Hello, good morning mga idol. Ay may gusto lang ako, ano siya, may gusto lang ako i-share sa inyo mga idol. Para magkaroon kayo ng aral tungkol sa isang relasyon o tungkol sa isang mag, tungkol sa ano, kung gusto mo magkaroon ng pamilya o jowa, ganyan. two thousand four mga idol, nagkaroon ako ng tatlong jowa. Tatlong jowa yun ha, o tatlong girlfriend. Gusto ko lang i-share to sa inyo mga idol para magkaroon kayo ng idea. Para at least, pag mangyari sa inyo to, magkakaroon na kayo ng, sa akin, dagdag kaalaman. Diba tatlo sila? Itong isa, itong isa kong ano, jowa, no? Sobrang ganda. Tisay. Ang ganda yung ano niya ba? Basta maganda siya, sobrang ganda niya. Pero, ang hindi ko nagustuhan kasi ano lang, one week pa lang kami niyan eh. Sabi niya sa akin, pwede bang marbor yung cellphone mo? O pwede i-regalo mo na lang sa akin? Sabi niya. Siyempre, ako naman, hindi ko gusto ganun klase ng babae. Yung one week pa lang kayo, gusto niya manghingi ng mga bagay-bagay sa akin. Sabi niya sa akin, ang ganda-ganda ng cellphone mo, baka pwede i-regalo mo na lang sa akin o ibigay mo sa akin yan. Siyempre ako naman, kahit sino siguro, ano, ah, hindi maganda, ganong klase babae, na hindi marunong siya maghintay para bigyan mo siya. Kaya itong una, ito yung isa, yung isa number one. Maganda siya, pero hindi ko siya type ang ugali nun. Yan. Tapos pangalawa, ito na siya. Pangalawa. Pangalawa yan ang pangalawa. Ito naman yung pangalawa, mabait. Tahimik lang siya. Wala kang maririnig na hiningi sa'yo. Basta tahimik lang siya. Naghihintay lang kung bibigyan mo o hindi. Wala siyang ano, wala siyang sinasuggest, wala siyang sinasabi. At mabait ang magulang. Sobrang bait ng magulang. Pati yung babae sobrang bait sa akin. Kaya sobrang bait yan. Ang inayawan ko lang sa pangalawa, naninigarilyo siya. Sabi ko noon, kasi ako kasi ano eh, ah, wala akong bisyo. Di ba ako naninigarilyo. Pero yung magulang ko, naninigarilyo din. Pero ako kasi ano eh, ayaw na ayaw ko yung naninigarilyo. Pero sobrang bait. Itong pangalawa sa akin, sobrang bait. Pati mga magulang nila, sobrang bait sa akin eh. Kasi, ah, close na close ko talaga yung magulang nila. Wala akong masabi. Pero isa lang kasi yung inayawan ko dito, yung nakita ko siya ng nagrilyo. Sa pangalawa. Itong pangatlo mga idol. Yan. Itong pangatlo, sobrang tahimik din. Sobrang bait. Sobrang bait. Pero yung magulang niya, ang hindi ko naman gusto. Hindi ko type ang ano ba, yung mga ugali, magulang. Itong pangatlo.
Mabait siya, tahimik. Pero yung magulang, di ko type yung mga ugali nila. Yan. Yung tatlo na yan. Kaya noon, naguguluhan ako kung sino sa tatlo na yan na pwede kong samahan, sabi ko, habang buhay, o pwede ko kasama ang pagtanda ko. Tatlo na yan. Dahil yung utak natin at puso natin, sa kanya nakatutok sa pangatlo. Sabi ng utak ko, gusto niya siya lagi ko nakikita at siya lagi ko makasama habang buhay. Ganun din yung puso ko, gusto niya, ano, siya yung nasa puso ko nun. At sabi ko, yung magulang niya di ko pinansin eh, maski hindi maganda ugali. Dahil nasa puso ko siya, yung pangatlo, nasa isip ko siya, ganyan yung pagmamahal mga idol. Oh. Pero sa totoo lang, ito yung pangalawa sa ano yung maganda. Oh, sabi ng pangalawa sa akin, ano, sige, tatanggalin ko yung panigarilyo ko, basta mahalin mo lang ako, basta balikan mo lang ako. Sabi sa akin mga idol.